Dambi, ano yung kinakain mo?
Mm, nom, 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 nom. Ice cream!
Hello?
Nakikita mo naman eh.
Paborito ko yan eh.
Paborito mo ba to?
Oh.
Kinakain ko na yung paborito mo. Bleh!
Paborito ko yan eh.
Gusto mo?
Pwede ako matikim ako?
Pabili ka sa mama mo. Loko. Loko ka talaga, boy.
Lumot mo.
Sige, boy, oh. Sa'yo na lang to.
Pahinga ka ah.
Mm.
Pahinga ka, Dambi ah.
Mm. Wow. Uy, inubos mo. Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Eh... Eh...
Ngam, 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 ngam.
Pip, pip. Uy!
Hi, Bobo! Hi, Boboy!
Uy, da! Uy, Dambi, ano yung kinakain mo?
Mm, nam, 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 nam. Ice cream!
Hello?
Nakikita mo naman eh.
Paborito ko yan eh.
Paborito mo ba to?
Oh.
Kinakain ko na yung paborito mo. Bleh!
Huwag mo ako sa rin. Pasok ka.
Pasok ako?
Oo, oh, pasok ka. Laro tayo.
Sarap!
Ang sarap.
Inggit!
Ang sarap. Ano yan?
Mm.
Saan nabili ni mami mo yan?
Ice cream.
Binili sa'yo ni mami mo?
Alis kami ni Mami. Pupunta kami sa ano eh, sa Zoo. Alam mo yung Zoo?
So, Manila so?
Manila Zoo. Oo, pupunta kami.
So yun, bobo.
Ano?
So.
So? So pala yun.
Oh, nakatikim na ako niyan eh. Masarap yan eh.
Mm.
Paborito ko yan eh.
Gusto mo?
Pwede ako matikim ako?
Pabili ka sa mama mo. Loko. Loko ka talaga, boy.
Damot mo naman, Dambi.
Kaya nga ako pa muna, ha?
Uy, bawal yan. Mapagalitan ka ni mami.
Ay! Ay! Damot mo talaga.
Bawal yan.
Damot mo talaga, boy. Kaya hindi kita binibigyan, boy.
O sige, o. Pe, pa, paano ako? Tikim ako konti lang. Ano to? Ice cream?
Uy!
Ang lamig pala niyan.
Hinahawakan eh. Hinahawakan niya eh.
Ice cream pala yan.
Wala kasi sa pambili. Epal eh. F C. F C.
Tinignan ko lang, mauubos na siya, boy, oh.
Mm.
Ay, mauubos na siya, Dambi, oh.
Gusto mo?
Ka penga, pwede ako penga ako konti.
Konti?
Oo. Konti lang. Ay, ito, kahit ito ang tinama sa akin yung dulo lang, masarap naman yan.
Hindi pa?
Ah, oo. Ang liit, ang liit. Ang liit, Naman yun, Dambi.
Ikaw nga rin eh. Pag meron ka, hindi mo nga ako binibigyan. Sinusumbong mo pa ako sa mama mo. Yung mama mo, tinatarayan ako.
Uy, di...
Sabihin mo sa mama mo, matari siya. Matari ka!
Uy, hindi. Kasi ikaw basta ka lang kumukuha. Iniluluto pa nga lang. Hilaw pa nga lang, kinakain mo na. Oh, Patay gutom.
Ikaw yun.
Uy, ano yun? Halo?
Isa pang ano to.
May isa ka pa?
Mm-mm.
Paborito ko yan eh. Uy, nung puso na.
Meron pang isa.
Pahingi ako ng isa. Pinapasok kita sa bahay, oh.
Gusto mo ba nito?
Ay!
Wow!
Oh, chocolate! Favorite ko din yan! Chocolate ba talaga yan?
Mm. Anong ginawa mo, boy? Sinundot mo ba?
Chocolate. Hindi, tinignan ko lang ang chocolate.
O sige, boy, oh. Sa'yo na lang to.
Pahinga ka ah.
Mm.
Pahinga ka, Dambi ah.
Mm-mm. Wow! Uy! Inubos mo!
Dambi oh. Hmm. Kami, bibigyan na lang kita ng ano. Oh, sa'yo na lang to. Yung rosas.
Ayoko yan. Binibigay yan sa girl eh. Girl ba ako? Di naman ako girl ah. Epal ka talaga, boy ah.
Ito na lang, ganito na lang.
Ay, boy.
Bi- bigyan na lang kita, bigyan na lang kita, Dambi.
Boy, wait lang, boy. Meron ako naisip kasi kinuha mo yung ice cream ko, di ba kinain mo?
Ano?
Tara, boy, samahan mo ako, boy.
Saan? Ah, nalaro tayo?
Ito, boy. Oo, boy.
Tara. Uy. Saan tayo?
Samahan mo ako, boy. Huwag kang maingay kay mamay mo, ah.
Uy, Dambi, lagot ka kay mama. Ang dami niyan.
Kapalit ng kinuha mo sa akin na ice cream, boy.
Uy, ang dami niyan, Dambi. Ah, kami kay mama.